Totoo kaya ang naglalabasang chika na may relasyon na ang aktres na si Sunshine Cruz sa negosyanteng si Mister Atong Ang? Viral na kasi ang kissing video ng dalawa sa TikTok na uploaded sa account ni at alam mo ba't kung saan makikitang lumapit ang aktres kay Ginoong Atong para halikan ito. Umabot na sa isang libot limang shares, dalawamput tatlong libong engagements, apat na raan at siyamnaput comments, isang libot dalawang daan at apat na may video rin na ang negosyante naman ang lumapit kay Sunshine na posibleng nangyari sa ibang araw dahil magkaiba ang suot nilang mga damit. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ring official statement mula sa kampo ng dalawa, pero dahil sa kissing video nakalat na ngayon sa SOCMED ay hindi na nila maikakaila ang kung anumang namamagitan sa kanila. Nangyari ang kissing video sa isang basketball court kung saan parehong naroon sina Sunshine at Atong, kaya tiyak na marami ang nakasaksi sa umano'y paghahalikan ng dalawa. Narito ang ilang komento ng netizens sa naturang video. Kaya pala nagagalit si Gretchen Barretto kay Sunshine. Panalo ka kay Atong. Parang nanalo si Sunshine Cruz ng derby ng buong taon. Ikaw na maging si Atong Ang. Sunod niyan si Sunshine na magbibitaw ng mga manok na Atong Ang. Single naman si Sunshine. Sunshine easy money, Atong Ang easy honey. Naalala ko tuloy ang movie na Etiquette of Mistress ba yun? Siguro matagal na may crush si Atong kay Sunshine. Maganda talaga siya, sexy at maputi, saka okay lang yan, sana sila na lang. Matagalan gusto ni Atong Ang si Sunshine Cruz, kaya nga lang may Cesar and si Sunshine. Naku, yayaman na rin si Sunshine, magkakaroon na rin si Sunshine ng malalaking perlas penge, isang butil lang shine. Lagi ko sila nakikita sa event, maalaga si Sunshine kay Atong vice versa. Happy for them.